So mga langga, tingnan nyo naman ang ganda ng view. Diba? Nag-move kasi yung alaga kong matanda dito sa fourth floor. Kaya ayan, ang ganda ng view mga langga. Tingnan nyo naman. Ayan. O, diba? Pak. Sobrang ganda tingnan ng view dito sa taas mga palangga. Tahimik, walang ingay. Lalaki ng mga houses. Ayan. Yung building na yun na ginagawa, kuwan din yun mga palangga. Senior facility. Doon, sobrang dami at lalaki. Ang maganda lang dito kasi malaki yung kanyang balcony, pero maliit yan. One bedroom na lang kasi namatay na nga yung asawa niya, hindi na kailangan two bedroom. Hindi niya kailangan yung malaki. Tingnan nyo naman mga palangga. Lalaki ng mga bahay dito. Wala kang marinig na ingay dito. Hindi kagaya sa Pinas na maingay. Oh. Ang ganda. So, ilipat yung alaga ko dito sa Tuesday. Pero naghahakot na kami ng mga gamit niya. Yan. Gusto ko yung place nito mga langga kasi ang tahi-tahimik. Malapit ito sa dagat, sa likod mga langga, dagat yung likod nito. So, ayan. Ang ganda. Lalaki ng mga bahay, mga langga. Ayan, oh, hindi ko alam, apartment yata yan yun. Yung bricks niya, yung brown. Alam ko apartment yan. Pero yung mga yan, mga bahay. Ito yung ilalim. Ayan. Ah, I like the place in here, mga langga. Ayan, ang view dito. Ganda. So, yun, mga construction pa yun. Ginagawa pa. Ganito na siya. Sobrang laki ng facility na ito, mga langga. As in, so, nandito na kami sa fourth floor. Ayan. Pwede na kami dito mag ano-ano ng alaga ko pagka ano na, tag-init na. Oh, may swimming, may swimming pool pala doon mga langga. Yung bahay na yun. Meron silang swimming pool. Ang ganda. Yan. Ayan. Oh, pak. Sobrang ganda ng view. Para kami sa Madrid ah.